So, yun, mga kawaray. Man ko kanggit niyan. Mangunguha kit san tawag doon, ini nga mangunguha kit tarukog, mga kawaray. So, adi nga tarukog ini ho. Adi, mga kawaray, tarukog ini siya. O, diri. Diri nga tarukog. Shell nga iton siya, mga kawaray. So, kagara si ko tarukog. <laughs> Oh, yadi in singko. <laughs> Makahanap pa kit kwarta. Kaswerte daw nga, oh. Yo, mga kawaray, oh, nakagi kit singko. Bagaon pa. Ngayon, didi kuan, kwarta, nagkaulog. So, grabe, mga kawaray, oh. Kailangan maaram ka sini maghanap san tarukog kun hain. Yadi ho, mayon didi kuan. Yan, oh. So, yan, mga kawaray. Yan, si Rice Sky, grabe, mga kawaray, oh. Nagkuan lat sira, tawag doon, ini nga nag-uurudyag liwat, mga kawaray. Grabe ba? But mga kawaray, kun aram niyo ini siya. Daman, oh. Daman, oh. May tusok it siya. Ya, makuri ton siya. Hoy, Sky! Bo. So, hanap it, mga kawaray, kuan. Puta, may kit mahanap nga tarukog. Hala, grabe nga urudyag. So, ayun, grabe, mga kawaray. Kurisan diri taga-isla kay diri man maaram maghanap san kuan. Tarukog, mala waray ada sini diyan, mga kawaray. So, yun, mga kawaray, adi, may kuan. Sinyaran. Nano ini? Oh, ini, nagkikiwa. Eh, grabe ba, di kanya na ho. So, ayun. Pag matamakan mo ito, sigurado ka, may babation ka. Darami didi, mga kawaray. So, ayan, oh, kun mamakulod ka la, mga kawaray, sad sini kaharayo. Kaluag, oh. Kun pamakuluran mo didi. Abot ngadto, mga kawaray. So, ayan, oh. Adi kami ni Raladin, mga kawaray. Yun, oh. Tato, duwa nga kayaman, oh. Nagkuruan, nagtampisaw. Hoy, Sky! Hoy! Ngayon na kami, Sky! Ngayon kam! Kadi na kami, oy! Ta, nag-urudyag. Wara, dikit mara maghanap kuan. Tarukog, mga kawaray. Oh, yadi, yadi. Ambot, natago. Rakit sini sarabutan.
Tara, let's snack. Let's na snack na. Let's snack, let's go. So, ayun, mga kawaray. Marakit na hiagyan. La, tarampisaw kam. <laughs> Grabe. <laughs> So, sugad sini diyan, mga kawaray, pag nahubas. You know? Di maaram kit maghanap san kuan. Tarukog. So, diyan na la kit sini tubtob.